Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay masinop at masipag sa paghahanap buhay, palaging may malasakit sa kinabukasan kaya't hindi basta-basta gumagastos ng walang saysay. Ang focus mo ngayon ay ang pagpapalago ng iyong kita upang matiyak ang magandang kinabukasan ng pamilya. Sa trabaho, ikaw ay may disiplina at tinitiyak mong maayos ang lahat bago matapos ang gawain. Ang pagiging prangka mo ay maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan kung hindi mo ito maingat na gagamitin. Hindi mo hilig ang pakikipag-usap sa mga taong mahilig sa paligoy-ligoy at kabastusan. Nais mong maging matibay ang pundasyon ng iyong tahanan, kaya't ginagawa mo ang lahat ng makakaya upang mapaligaya ang iyong pamilya. Mas makakabuti kung magiging mahinahon ka sa pagsasalita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang pagiging praktikal at masinop sa pera ang nangingibabaw sa iyo. Sa trabaho, ikaw ay masipag at responsable, ngunit hindi ka basta nagpapagamit sa iba o gumagawa ng trabaho na hindi naman sakop ng iyong tungkulin. Hindi ka rin madaling magpautang, lalo na sa mga taong hindi mo lubos na pinagkakatiwalaan. Ikaw ay may likas na tatag ng loob at hindi mahilig sa mahahabang usapan, mas gusto mong idaan sa gawa kaysa sa salita. Mahalaga sa iyo ang pag-iipon at tinitiyak mong may reserbang pera para sa mga biglaang pangangailangan. Ngunit ngayong araw, maaaring dumating ang mga sitwasyong susubok sa iyong pasensya, lalo na sa larangan ng damdamin, maging maingat upang hindi ka basta magpadala sa bugso ng selos o panandaliang emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya kaysa sa iba. Hindi mo ugaling magpautang ng basta-basta at pinahahalagahan mo ang tamang pamamahala ng pananalapi. Sa pakikitungo sa pamilya, mas gusto mong maging mahinahon upang mapanatili ang maayos na ugnayan.
Sa trabaho, ikaw ay masipag ngunit mas nais mong ipakita ang iyong kahusayan sa sarili kaysa umasa sa tulong ng iba. May kaluwagan ka sa paggastos para sa kapakanan ng pamilya, ngunit hindi mo nais ang pabigla-biglang desisyon sa pananalapi. Ngayong araw, kalma ang iyong damdamin at wala kang panahon para sa pagseselos o mga isyong magdadala ng tensyon sa iyo. Mas makakabuting pagtuunan ng pansin ang positibong enerhiya upang mapanatili ang sigla ng iyong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, nangingibabaw sa iyo ang pagiging maunawain, lalo na sa loob ng tahanan. Mas gusto mong panatilihing maayos at payapa ang paligid kaya't iniiwasan mo ang mga hindi kinakailangang alitan. Sa trabaho, ikaw ay mapanuri sa mga bagong kakilala at hindi basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa usaping pera. Mas pinipili mong maging maingat upang hindi malagay sa alanganin. Ang pagiging masaya sa simpleng bagay ay nagbibigay sa iyo ng sigla, at mas gusto mong gugulin ang oras sa pamilya kaysa sa labas ng bahay. Ang iyong determinasyon na mapanatili ang magandang samahan sa tahanan ay magdadala ng magandang resulta. Iwasan ang pakikilahok sa chismis o mga bagay na walang saysay upang hindi masira ang iyong magandang aura sa araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, pinahahalagahan mo ang kaligtasan at katiwasayan sa buhay. Hindi ka basta nagtitiwala sa iba at mas gusto mong tiyakin ang seguridad bago magdesisyon. Kapag nangako ka sa pamilya, sinisikap mong tuparin ito upang mapanatili ang tiwala at respeto sa loob ng tahanan. Sa trabaho, matalino at mapanuri ka sa mga gawain, kaya't mas napapadali mong natatapos ang mga ito. Maingat ka rin sa pera at hindi basta nagpapautang, lalo na kung alam mong hindi ito agad mababayaran. Ikaw ay maalaga sa magulang at laging handang tumulong sa kanila. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapanatili ang focus at kalidad ng iyong ginagawa. Sa kabuuan, ang araw na ito ay may dalang positibong enerhiya, hangga't hindi ka magpapadala sa emosyon at magpapatuloy sa pagiging matalino sa mga desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay puno ng pangunawa at malasakit sa pamilya. Iniiwasan mo ang mga birong maaaring makasakit ng damdamin ng iba dahil pinahahalagahan mo ang magandang relasyon. Sa trabaho, mas gusto mong magkaroon ng tahimik at sistematikong araw upang mas mapanatili ang kalidad ng iyong gawain. Pagdating sa pera, tinitiyak mong ito ay kinikita sa tamang paraan at iniiwasan ang anumang uri ng panlilinlang. Hindi mo rin gusto ang mga usapang may halong kayabangan o may posibilidad na makasakit ng damdamin ng iba. Ang pagiging maalaga sa pamilya, lalo na sa kanilang kalusugan, ay isa sa mga pangunahing bagay na nakatuon ang iyong pansin. Sa araw na ito, mas makakabuting ipagpatuloy ang iyong likas na pagiging responsable at maingat sa lahat ng bagay upang mapanatili ang balanseng daloy ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na pagiging balanse sa mga desisyon, subalit madalas na mabilis mainis kapag may mga usapang walang direksyon o paulit-ulit. Hindi mahilig sa mahahabang argumento at ayaw ng mga usapang may kasamang pagmumura o kabastusan, lalo na sa tahanan. Sa trabaho, maingat sa paggawa ng hakbang, mas gusto ang maayos na plano bago magsimula upang maiwasan ang pagkakamali. May matibay na paninindigan at hindi madaling makumbinsi ng iba, lalo na kung taliwas sa kanyang paniniwala. Hindi papasok sa mga bagay na maaaring magdulot ng panganib sa trabaho o kabuhayan. Pagdating sa pag-ibig, may likas na lamang at pinapahalagahan ang katapatan sa relasyon. Sa pamilya, maingat sa paggamit ng pera at hindi basta gumagastos sa mga bagay na hindi mahalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na katapatan, lalo na sa trabaho. Hindi kailanman kayang masuhulan ng pera at laging inuuna ang tamang paraan ng paggawa. Sa hanap buhay, masinop at hindi pabaya sa mga gawain, maging sa sariling tahanan. May matalas na pakiramdam at hindi basta-basta nagpapaloko o nagpapaniwala sa iba. Hindi madaling mapakiusapan kung hindi kumbinsido sa isang bagay. Sa relasyon, malalim ang tiwala sa minamahal kaya't bihirang magselos, subalit hindi rin basta nagpapabaya sa nararamdaman.
Sa pamilya, masipag at handang maglaan ng oras para sa kapakanan ng lahat. Malambing sa magulang at laging handang tumulong sa anumang paraan. Maingat sa paggastos ngunit bukas palad kung para sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na tapang, ngunit may kakayahang panatilihin ang katahimikan kapag kinakailangan. Sa tahanan, maingat sa pananalita at mas pinipili ang mga salitang hindi makakasakit sa iba. May likas na sigasig sa pag-abot ng pangarap at hindi natatakot sa pagsubok basta't ito'y para sa ikabubuti ng pamilya. Hindi mahilig sa pandaraya o mga kalokohan, lalo na pagdating sa pera at trabaho. Masinop sa kinikitang pera at hindi basta-basta nagpapautang kung hindi sigurado kung mababayaran. May matibay na prinsipyo sa buhay at hindi madaling matinag ng panunukso ng iba. May mataas na respeto sa mga nakatatanda at laging inuuna ang pamilya bago ang sariling interes. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may matalas na pag-iisip at hindi madaling mapaniwala sa kung ano-anong kwento. Maingat sa mga pakikitungo at hindi pumapayag na maisahan. Mabilis mainis sa mga walang kabuluhang usapan at madalas na umiiwas sa mga ito. Sa trabaho, tapat at responsable, kaya't may mataas na posibilidad na magtagal sa isang hanap buhay. Hindi basta sumusuko sa mga hamon, ngunit may kakayahang manatiling kalmado sa ilalim ng pressure. Laging may pangarap para sa pamilya at nagsusumikap upang mabigyan sila ng masaganang buhay. Maingat sa pera ngunit hindi nagdadalawang isip gumastos kung para sa kapakanan ng mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may matibay na paninindigan at hindi madaling mabuyo sa mga suhulan o pandaraya. Matyaga sa trabaho at may kasanayang tapusin ang anumang sinimulan. Iniingatan ang reputasyon sa hanap buhay upang mapanatili ang mahabang pananatili sa trabaho. Sa tahanan, pinapanatili ang positibong aura upang ang buong pamilya ay maging masaya at malayo sa negatibong enerhiya.
Kapag may sinabi, ginagawa ito ng may paninindigan at hindi basta nagpapako sa salita. Maingat sa pananalita upang hindi makasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya. Naniniwala na ang maayos na komunikasyon at paggalang sa isa't isa ang susi sa isang tahimik at masayang tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na pagiging maingat, lalo na sa mga usapang may kinalaman sa kayabangan o pagmamataas. Mas gusto ang simpleng pamumuhay ngunit pinapahalagahan ang seguridad sa hinaharap. Sa trabaho, hindi mahilig makisali sa chismis at mas pinipili ang tahimik na pagtatrabaho. Kapag may pangako sa pamilya, ginagawa ang lahat upang ito'y matupad. May pagpapahalaga sa mga personal na gamit at hindi gusto ang pakikialam ng iba, maging sa tahanan o sa trabaho. Tahimik ngunit masipag, hindi maingay sa ginagawa ngunit siguradong natatapos ito ng maayos. Malambing sa pamilya, lalo na sa magulang, at laging handang tumulong sa abot ng makakaya. Maingat sa pera at hindi madaling magpautang, lalo na kung hindi sigurado kung mababayaran. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.